Total na one hundred eight mil pesos o labing-sais gramo nin pigtutubodang shabu ang nakumpiskar kan otoridad sa pigkondusir na buy-bust operation kan Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Bicol sa Purok tres Barangay San Roque, Legazpi City, alas singko dose nin hapon kan nakaaging Sabado. Pigbisto ang mga sospek na sina alias Crisol, singkwenta y siyete anyos, asin si alias Junior, singkwenta y uno anyos na parehong residente kan nasambit na lugar. Arestado man ang saro pang persona na binistong si alias Benny, treinta y uno anyos, pahinante, asin residente kan Nabua, Camarines Sur. Apuera sa droga, nakuha man sa posisyon kan mga sospek ang iba pang drug paraphernalia, siring kan aluminum foil, lighter asin gunting. Sa impormasyon, haloy nang pigmamanmanan kan otoridad ang hiro kan mga nadakop na suspetsado.
Nga po si Crisol, dati na ining drug surrendery, kaya lang po, ito nga ni, nagbalik ugali giraray siya sa pagbebenta at pagmimintin kang sa iyang harong bilang drug den.
Mientras tanto, balik kulungan man ngunyan ang sarong negosyante sa Malinao, Albay. Makalihis na maaresto sa pigkondusir na buy-bust operation kan kapulisan. Mag-aalas dos nin hapon kan nakaaging Huwebes sa Purok kwatro Barangay Balading, parehong banwaan. Pigbisto ang sospek na si Emmanuel Teresas, treinta y siyete anyos, residente kan Purok singko parehong barangay, na pigkukonsiderar bilang street level individual. Nakuha sa posisyon niya ang kantidad sesenta y otso mil pisong kantidad nin shabu.
Ah, sa base sa monitoring kan samuyang intel, iyo po talaga nagpapabakal siya diyan ng mga droga, and dati naman po siyang nakasuhan kang Tiwi nung nagkandak ki buy-bust man sa Tiwi. Yung mga nagagaramit pa diyan, nagpapabakal, ah, hangga't maaari, kung pwede, pumundo na sila kaya. Ah, bako man yan ang paraan para bumuhay sa indang pamilya. Eh, iba-iba pang pwedeng lawagan na trabaho na dahil maapektaran ang sa indang buhay dahil lamang sa droga.
Enterong naaatubang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang apat na nadakop na sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.